Good morning mga langga. Kain tayo. Pakwan. Kumain na ako ng breakfast. Kararating ko lang galing sa palengke. Tapos, nakita ko may nagbebenta ng pakwan, ganito. <laughs> Pumili ako. Mas mura kasi. Mahal kasi pag buong pakwan ang bilhin ko, mahal. Kaya bumili na lang ako ng slice-slice. Masarap. Matamis siya. Nakakabusog to ha. Sarap. Ang laki ng slice. Tatlong ganito, 50 pesos. Tatlong slice na malaki. 50 lang. Pag isa lang bilhin mo, 20 pesos. Kaya tatlo na binili ko. Sarap. Kain tayo.
Nakakabusog yung tubig. Yung ano, di ba? Yung water ng watermelon. Yung water ng watermelon, yan yung alkaline, pure alkaline, di ba? Dapat ito lang yung kakainin ko. Watermelon lang. Kaya baka sumakit yung tiyan ko kasi <laughs> gutom ba. Kaya kumain muna ako ng tinapay. Tapos ito yung pinaka-dessert ko. <laughs> Di kaya ubusin. <laughs> Di ko kayang ubusin. Nakakabusog. <laughs> Sarap. Yun lang. Salamat mga langga sa inyong panonood sa aking video. Kain, kain tayo ulit. <laughs> Ito na lang last. Subo natin lahat isa to. Tama na. <laughs>